Hello mga tol, magandang araw na naman sa ating lahat. Welcome back po sa ating channel. Hindi nagbabalik, Wayne Bhong T V. Ngayong araw na to, meron tayong gagawin na Toyota Vios two thousand four model. So, hindi ko pa alam yung sira niya eh. So, tara po, samahan nyo ako, check upin natin to at gawin na rin natin kung ano ba maging sira niya. Okay? Let's go! So, dito po, bale ang kwento ng mayari, pagka na-start siya, may maingay siya naririnig o magaspang ang tunog. So, start natin, titignan natin kung ano yung, yung maingay na sinasabi niya. So, magaspang. Magaspang yung kanyang tunog. Bale, ang dinig ko sa compressor, yung kanyang ingay na nanggagaling. Ah, malamang po yung bearing ng pulley. So, hindi na natin siya dudukutin kasi yung kanyang pulley maalog. Tignan natin kung magagawa natin siya ng paraan na hindi mo kailangan magpalit ng buong compressor. Gagawa natin siya ng paraan, yung alog na yon mawala. Tapos yung bearing, papalitan natin siya. Okay? So, yo, ibababa muna natin tong kanyang compressor. Uh, hindi natin siya pwedeng dukutin eh, dahil yung pinaka-shafting ng pulley, hindi natin mareremedyohan pagka dinukot lang natin siya. Ibig sabihin po ng dukot, yun po yung hindi natin tatanggalin yung freon. Uh, doon lang siya, dudukutin lang siya doon na nakakabit pa yung compressor. Hindi natin siya magagawa ng ganun. So, kailangan natin talagang i-pull out para ma-check natin yung pinaka-shafting ng compressor at magawa natin siya ng paraan. Okay? So, Gagawa natin ng paraan, tutulungan lang natin yung ating customer na makatipid siya kahit konti. Okay? Papam down muna natin siya. Tanggalin muna natin yung freon niya para tanggalin na rin natin yung compressor. Malamig po, wala naman pong problema. Bale, ang pinaka-problema niya lang, yun nga, yung maingay yung kanyang pulley. Ayan ah, kita mo? Oh, laki ng alog oh. Oh, tsaka hindi na makaikot. Stuck up na pala eh. Oh. Ayaw na mag-freewheeling. Huwag lang yung sunog yung magnetic coil mo, pati ano, papalit yan, buo assembly. Oh, tanggal na oh. Corona. Tanggal na yung cover ng bearing.
Lalo siyang lumakas nung nahawakan mo eh. <laughs> Wala ka na ng
Ha?
Dito lang tumunog yun ah. Mga dalawang araw.
Ay! Muntikan na. Nasunog yung coil mo.
Mm.
Pero gumagana pa kanina yung ano mo eh, di ba?
Mm.
No? Ayan, may lalim na yung ano mo. Shafting. Ayan, kita mo, yun, may bakat ng ano. Tingnan mo yun. Hindi lang nagpantay. Ito, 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 ito. Yung labi. Ayan, saka to.
Hmm.
Dapat yan, pantay yan. Tapos bearing mo, stack up.
Wala na, okay na, ano?
Kukuhanin natin yung bearing ang hindi tayo gagamit ng press machine. Papakita ko sa inyo kung paano natin siya kuhanin. Itong mga may lock na ito, yan, tatanggalin nyo yan. Papantiyaran nyo yan hanggang sa mawala yung pinakalock ng bearing. Saka nyo makukuha itong bearing.
So, dito po, ah, naituro ko na rito noon eh. Pero tuturo ko pa rin sa inyo ngayon. Pag magtatanggal kayo ng bearing, huwag nyo lang basta na ipatong lang niyo siya ng ganyan. Tapos, ah, papaluin nyo na rito sa bearing. So, mali po yun. Kasi ito, papansin niyo, lubog tong gitna. Ito, medyo angat. So, pag pinalo nyo to rito sa bearing, itong buo na to, lulubog yan. Pagka binalik nyo na yung bearing at yung pulley, tsaka yung plate, hindi na siya pantay. Nakalubog na yung gitna. So, ang mangyayari doon, mag-i-slide lang yung plate, masusunog din yung bearing na ipapalit nyo. So, ang gagawin nyo lang po, kukuha kayo ng bilog na bakal na sakto lang dito. Pag ganyan. Yan. Saka nyo siya uh, paluin dito. Ha? Gagawin nyo lang po yan kung sakaling malayo kayo sa mga machine shop o sa pagawaan. Yan po yung nalalapit na ano, paraan paano magtanggal ng bearing. So, ito po yung kanyang bearing. Bali, ang kinuha ko, uh, rubber seal. Yan. Para kahit idaan mo sa baha, hindi siya basta-basta mapapasukan ng tubig.
So, ganun din po, pagka nagkabit kayo ng bearing naman dito, kakalsuhan nyo naman dito. So, pag ganyan. Para makokontra niya yung impact. Hindi mabengkong itong lalapatan ng plate. Okay, kaya pag ganyan siya, saka nyo siya paluin. Ngayon, ang pagpalo ng sa bearing, dito nyo po tirahin. Sa ganito, hindi ho dito. Kasi, pagka dito, yung bulitas niya, uh, may impact siya eh. Baka mawala sa alan yung kanyang mga bulitas. So, ang gagawin nyo, dito kayo pumalo. Kung meron kayong ano, pasukat na sa bearing, yung luma niya, ito. Yan, dyan nyo paluin. So, ito gagamitin natin. Yan. Patong nyo dyan, saka nyo siya paluin. Huwag kayong papalo sa gitna. Talagang masisira ang bearing pagka dito kayo pumalo sa gitna. Okay? Yun na lang.
Text ko lang ha. Text ko sana kami ha.
So, ayan. Pansin niyo, hindi siya, uh, hindi siya nabengkong. Uh, pantay pa rin. Ilagay ng plate, pantay pa rin siya. Okay?
Anak ko hindi ko makita.
So, ganun lang po yon. Kung malayo kayo sa mga machine shop, ganun lang yung paraan doon. Tapos, pagkalagay nyo ng bearing, pantsera nyo ito para mailak niya yung bearing.
Ah, wala ba tayo bibiling kwan lang, ulo lang din.
Ito kasi wala tayong mabibili na ulo. Ang ginagawa dyan, pinapalitan ng buong bagong compressor o surplus. Kaya lang kasi sayang tong kanyang compressor. Maganda pa ang lamig ng aircon niya. Kaya gagawan lang muna natin siya ng paraan para magamit niya pa itong kanyang compressor. So, lilinisin lang natin yan.
Halo yan, ulo.
Hmm.
Halo.
Hmm.
Kaya kailangan nakakabit na yan.
Hmm. So, gagawan lang natin siya ng paraan.
Kahit pa paano, kahit walang budget, uh, magagamit pa siya. Pansamantala, pansamantagal. Tapos, lalagyan natin siya ng epoxy. Kailangan lang po, mabilisan ng halo. Tapos, i-apply nyo kagad. Mabagal kasi kayo maglagay, epoxy nyo titigas na.
Ito kayo ng tigas.
Hmm, abutan na kayo ng tigas, hindi na, hindi nyo na may papasok yung ano, pulley.
Wala naman kaso mo kung bumaba.
Yung bababa basta-basta yan. Tapos habang hindi pa matigas, ikot-ikutin nyo. Para yung epoxy hindi kumapit doon sa may uh, rubber seal ng bearing.
So, ayan na siya. Tapos, wala na siyang ganong kalog. Tapos, titignan nyo yung clearance dito. Kailangan yan, gaibla lang na ano, ang buhok. Clearance niya. Kailangan hindi siya sumabit dito sa ano, pagka iniikot mo itong pulley. Okay na. Ah, ikakabit na lang natin siya. Yan, shoutout kay Sir Noel De Castro. Okay, so tapos natin siyang kabit na ng compressor. Vacuumin na natin siya. Tapos, dagdag tayo ng langis. Karga na ng piyot. Okay, so kakarga na natin. Sir, paki-start. Tapos aircon. Tingnan natin kung meron pa siyang ingay. At saka yung nag-wiggle.
Okay pa yan?
Okay, start.
Start na.
Hmm.
Okay, tahimik na. Hindi na rin siya nagwiwigil. Ah. Aircon. So, ayan mga tol, natapos na natin itong kanyang Toyota Vios. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo. Just like and share, subscribe, click the notification bell para lagi tayo updated sa aking mga susunod na video. Kung meron naman po kayong katanungan, message lang po kayo sa ating comment section. Sasagutin naman natin yan sa abot ng aking mga kaya. Okay? So, maraming salamat po sa inyong muli at Wayne Bhong T V po. Kasamang ang tao madiskarte. Hanggang sa muli. Bye-bye!